Guys, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Araw ng Sabado. Kumusta naman kayo dyan? At ito guys, meron naman tayong mga bagong nabili mga bote. Uh, sasabihin ko sa inyo kung magkano nga ba ang presyo nito sa bawat isa sa ngayon. Mga lumang bote. Ito guys, Virgin. Nagkakahalaga ito ngayon guys sa fifty hanggang sixty-five pesos. Depende sa iyong mga customer. At ito naman guys, Mirinda. Talagang no, ano ba nito guys, mga nineteen fifty. nineteen fifties. Nagkakahalaga ito ng two fifty hanggang three hundred sa ngayon. At ito naman guys, Mirinda uli. Ito nang wala na ngayon sa ating sirkulasyon, Mirinda. Nagkakahalaga ito ng forty hanggang sixty pesos. Depende sa iyong mga customer. At ito naman, Coca-Cola. Mga ganitong klaseng bote guys, wala na sa ngayon. two thirty-seven milliliters. Wala na ito ngayon. At ito naman guys, yung tinatawag na sakto, two hundred milliliters. Nagkakahalaga ito ngayon guys ng seventy-five hanggang one hundred pesos. Depende sa iyong mga gusto. At ito naman, Pop Cola.
Lumang bote. Nagkakahalaga ito ngayon ng seventy pesos hanggang ninety pesos. Depende sa iyong mga customer. Nakikita nyo guys sa puwit lang talaga, no? Plain siya, walang may, walang logo. Ito guys, nasa ninety pesos. At ito naman guys, Pop Cola. Ito guys, nagkakahalaga ngayon ng fifty pesos hanggang seventy-five pesos. Talagang ganito guys, wala na sa ating sirkulasyon. At ito naman guys, iba ang design. Malaki ang logo niya. Iba ang design. Pop Cola. Pareha naman silang ano, two forty milliliters. At ito naman guys, seven Up, five hundred milliliters. Talagang wala na to siya sa ngayon. Ganitong bote guys, talagang collectible na rin. Nagkakahalaga ito ng one fifty hanggang two hundred pesos. Ito din guys, seven Up pa rin, five hundred milliliters. Pero iba ang design niya. Ito naman guys, kulay pula. Ito naman guys, mas mura ng konti. seventy hanggang ninety pesos. five hundred milliliters. At ito naman Mountain Dew, three hundred fifty-five milliliters. Wala na to sa ngayon. Mga ganitong design na bote. Nagkakahalaga lang ito ng twenty pesos o thirty. Ito naman, Pop Cola ulit. Ibang design. Kanina iba yung design niya. Ito iba na naman. At ito naman, lip. Wala na ngayon sa ating sirkulasyon ganitong lip. Collectible na rin ito. Sa ganitong klaseng bote.
Ito naman, Pepsi Cola, three hundred fifty-five milliliters. Ito sa ngayon guys, nagkahalaga ng fifty pesos hanggang seventy pesos. Depende sa iyong mga customer. Ito naman, Pepsi Cola pa rin, two hundred thirty-seven. Nagkakalaga ito ngayon ng thirty hanggang forty pesos. Depende sa iyong mga customer. Pero pagdating ng araw guys, ito tataas ang value nito. Baka abutin pa ng one thousand o two thousand isang piraso. Ito naman Royal, three hundred fifty-five milliliters. Wala na, wala nang mga ganitong design ngayon. Collectible na rin ito. Nagkakalaga ito ng ten o twenty pesos. Ito naman Sprite, three hundred fifty-five milliliters. Wala na ito sa ngayon. Ito mga ito mga yung bote na naunang bote na pagka uminom ka talaga, hindi ka hindi ka mabibitin. Dahil uh, maraming karga. Dahil nga sa mahal ang bilihin kaya nagpalit sila sa ngayon. Ito naman Sparkle. Nagkakahalaga lang ito ngayon guys sa limang piso, uh, sampung piso bawat isa. At ito guys, Sparkle, kakaiba siya. Parehang two hundred forty milliliters pero mas malaki yung isa. Ito naman guys, Cheers. Ibang kulay niya. Kulay green. Alam mo guys, ganito mga klaseng bote, nagkakalaga ito ng three hundred hanggang three fifty. Depende sa iyong mga customer pag ganito ang kulay. Meron din tayo isang klaseng bote na Cheers, kulay puti. Ito guys, mas mura sa ngayon, nakalaga ng twenty-five hanggang thirty-five pesos. Ito naman Calm. Mga ganitong bote guys, talagang wala na sa ating sirkulasyon. Nagkakalaga ito na ngayon ng one fifty hanggang two hundred pesos kali. Pero pag umabot na ito ng ilang taon guys, ah, abutin ito ng one thousand kaya one thousand. At ito na naman Sarsi.
Talagang wala na ito sa circulation sa ngayon. Mga ganitong bote guys, collectible na rin. Hinahunting na rin ng mga kolektor dahil nga sa wala na. Nagkakahalaga ito ngayon guys sa two fifty hanggang three hundred pesos bawat isa. Depende sa iyong mga customer. Luma. Okay, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.